Nationwide na, mga kaibigan, yung crackdown o yung tinatawag natin panghuhuli ng LTO. At kapag nahuli ka, matik po yan. Pwedeng ma-impound or pwedeng kunin ang inyong plaka. So mga kaibigan, sabi nga po ni LTO or ni Attorney Hua na starting August 2025, yung mga unregistered at saka yung mga unfit ay hihigpitan na po nila ang panghuhuli dito. At ang mabigat dito, mga kaibigan, kung sakasakali na ikaw mahuli, magmumulta ka na at magkakaroon ka pa ng seminar. Iyan po ang binitawang salita ng mga LTO or ng mga taga-LTO kapag po tayo ay nahuli na unregistered, unsafe na yung ating motor. Kaya magkakaroon po tayo ng tinatawag nila na road worthiness or road safety seminar sa mga accredited na LTO branches. Doon po tayo magseseminar. Ano po ba, mga kaibigan, yung mga sinasabi nila na unsafe na yung ating mga sasakyan? So magbigay tayo ng sample, mga kaibigan. Kapag ang isang motor eh walang side mirror, unsafe po yan. Bawal po yan, mga kaibigan, na hindi po tayo pwedeng magmaneho ng isang sasakyan, especially ng motor, kapag wala pong side mirror. Pangalawa, kapag po ang gulong ninyo ay manipis na, diyan po sila naghihigpit, mga kaibigan, sa mga katulad ng gulong na ganito na manipis na. Kasi nga po unsafe, unfit na yan. Duhin mo ng paltan mo na yan at baka mamaya mahuli ka pa. Pwede, mga kaibigan, sabi nga nila, sa August 2025, pwedeng ma-impound, pwedeng matikitan yung ganitong klaseng gulong na manipis na, pudpud na, or unsafe na. Kasi nga po, gusto nila lahat po ng bibiyahe sa atin eh safe po at fit, or sabihin natin yung lahat ng gagamitin nating motor o yung mga ginagamit nating mga motor ay hindi po makakadisgrasya or hindi tayo madidisgrasya. Kasi sabi nga nila, eh yung safety ang importante, di ba? So, ang iniingatan po nila, yung driver at saka yung iba pong mga makakasalubong natin sa kalsada. So, iyan mga kaibigan, pinapaalalahanan ko po kayo na starting August, sa mga hindi pa po nakarehistro, siguraduhin nyo na po na nakarehistro na ang inyong sasakyan. Kasi nga po, darating ang araw or sa mga susunod na araw, sunod-sunod na po ang checkpoint na mararanasan natin nationwide sa buong Pilipinas. At hindi lang siyempre sa mga motor yan, pati po sa mga four wheels yan, eh ipapatupad po yan. Yung mga unsafe din po na mga sasakyan ng four wheels. Especially sa mga hindi nagsi-seatbelt, kapag naka four wheels, yung maninipis din yung gulong. Yan po ang isa sa mga dahilan kung bakit tayo ay matitikitan ng LTO. Okay? So mga kaibigan, ingatan po natin ang ating sarili. Magmaneho po tayo ng tama. Dapat po nakarehistro ang ating sasakyan. Siyempre, alam naman natin kung magkano lang naman ang parehistro. Abot na siya ng 1,500 pesos. Kung wala kang side mirror, bumili ka po ng side mirror. Meron mga mumurahin lang kahit mga 120 pesos lang, eh merong side mirror. Tapos yung gulong po natin, siguraduhin natin na maayos pa. Kasi po, yan ang unang-unang titignan ni LTO. Yung ating gulong, yung ating side mirror, yung ating rehistro, at syempre yung ating driver's license. Kaya kung ako sa inyo, drive safe always. Yun lang mga kaibigan. Maraming salamat. Thank you.